Kainaman naman din sa Batangas. Ay sadyang papatayin ka naman sa busog eh. Gawa ng graduationan. Oo, ang dami may mga pahanda. May mga nag-graduate ng elementary, kinder, high school, college. Handa din eh, handa doon. May patay baboy, patay manok, patay kambing, patay spaghetti, patay pansit. Kumbida din eh, kumbida doon. Ay hindi naman maaaring hindi mo pupuntahan. Ay sulong, pag ikaw ang may paokasyon, hindi ka rin pupuntahan ng mga tao din sa lugar namin. Hindi naman katulad sa ibang lugar o sa Maynila na kapag nag-graduate ang anak eh, kakain na lang ang mga magkakapamilya. Pwede na kumain sa Jollibee, pwede na kumain sa McDo. Ay di ni hindi pwede eh, kumbida mo buong barangay, yung mga dulo, yung mga kahanggan, hindi maaaring hindi mo kukumbidahin. Oo, at pag hindi mo nakumbida ay magtatampo. Oo. Tapos eh, meron pa nga din yung nag-graduate. Oo, ang daming handa, dalawang baboy. Sabi ko, ikong cum laude ang anak, hindi naman daw. Eh, nagpapasalamat at nakagraduate na dahil sampung taong nag-college, eh, vocational ang course. Eh, inabot ng ganong katagal. Oo, meron pa din ng, naku po, ka, eh, agik-ikan ng agik-ikan ang mga baboy. Sabi ko, eh, ano ga ang honor ng inyong anak? Sabi, eh, wala naman daw. Pinakamaagap lamang at may pagkukusa sa gawain ang sabit, pero walang honor. Pero ganoong kabongga ang handa. Ay walang Diyo. Ay kami namang mga tagakain lamang ang mamamatay naman sa sobrang busog. Ay hindi naman katulad ng panahon namin na nung ako gumraduate, eh, ang handa lamang eh, pinindot. Oo, ay sobrang ngayon eh. Iba naman. Kaya naman ganun ang buhay din sa amin. Papatayin ka naman eh. Kung ang iba ay mamamatay sa gutom, kami naman ay mamamatay sa busog eh.